Hi guys, nandito kami ngayon sa Hotto Motto. Magte-take out kami dito. Tara, pun- pasukin natin kung magkano yung mga take out na pagkain nila dito. Tadaan! Dito. Ito yung menu nila. Menu.
Plus seventy yen, seventy pesos.
Ito guys yung orderin ko.
Huwag na naman tamago. May itlog naman nila.
Oo, five hundred ninety yen lang.
かしこまりました。はい、かしこまりました。にてんでお会計にせんにひゃくじゅうえんでございます。はい、かしこまりました。はい、いらっしゃいませ。
Hi, sumimasen. Ano? Karubi? Nasaan na ba yun? Karubi. Ah, kochi desu.
はい、カルビ焼肉 弁当がお一つ。
Oh, ito. Hi. Ato wa kore desu.
はい、スケジューがお一つですね。
Hi. Ato wa kore no chicken ketto, nugget.
Nugget to.
はい、ナゲットお一つ。
O hitotsu desu.
ペイペイでかしこまりました。
Onegai shimasu.
はい、ではこちらのカメラの方にキューアールコードをかざしてください。
Ah.
Ito? Dito?
もう少々話していただいてもよろしいですか？
Ano
Isa pa. Mataas-taas mo.
こちらのカメラ の正面にする
Dun sa camera.
Ah.
ようにお願いします。
Kasi naman. Light
Taas mo pa.
はい、ありがとうございます。
Ah.
こちらの番号でお呼びいたします。
Ay, arigatou gozaimasu.
お待ちくださいませ。
Naghihintay lang kami guys kasi medyo madaming customer. Medyo nakain kami nung kanilang mode of payment na equipment. Hindi namin maitama yung camera. Ay, hindi namin maitama yung barcode dun sa camera nila. Okay lang, first time lang naman kasi. Ayun si ate. Mm. Madaming nabili dito guys kasi ayun o, hindi na mauubusan ng tao eh. Kanina nung pumasok kami, mga tatlo or apat, tapos umalis na yung dalawa. Ngayon dalawa ulit. Tapos dalawa pa kami nagwe-waiting. Magandang, maganda kasi yung pwesto nito, nandito sa may grocery store. Ayun. Tsaka for take out lang yung Hotto Motto.
Wala nakakula?
Wala.
番号札じゅういちばんでお待ちのお客様、お待たせいたしました。豚汁残りさんぷんになります。
はい、ではこちらお待たせいたしました。
Ay, arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。またお越しくださいませ。
So ayan na nga guys, nandito na kami ni ate sa bahay at tingnan na nga natin kung masarap nga ba itong in-order natin sa Hotto Motto. Ito nga pala ay yung Kalbi Yakiniku Bento, tapos ito yung kasama niyang rice. Napakadaming rice nito guys. Bali six hundred yen nga lang itong beef yakiniku bento na ito guys. Tapos ito naman yung binili ni ate na nuggets na parang lemon ang flavor nito guys. Hindi lang namin sigurado kung talagang ang lemon, pero lasa kasi siyang lemon eh, maasim-asim.
Hindi
Tapos limang piraso nga for one hundred ninety yen. Tapos ito naman guys yung akin, bowl type beef sukiyaki. Nasa five hundred ninety yen nga itong isang malaking ito. May kasama na nga itong mga sauce at saka yung kanyang parang mga, ang tawag dito, may pampaanghang, yung chili. Chili flakes pala yun guys. Ayan, ibinudbud na nga natin guys yung sauce. Napakasarap nito guys. Bali, yung ibabaw nga nito ay yung beef, tapos may noodles, tapos may kaunting gulay. Tapos yung ilalim nga nito guys, eh puro kanin na. Para na din kasing bento type siya, kaya magkasama na din yung kanin. Tapos yung kanin nga nito guys, eh meron siyang kaunting sabaw na manamis-namis din ang lasa. Ayan guys, kasyang-kasya na nga ito sa isang tao at napakalaki naman ng bowl. Tingnan nyo naman. So tara na nga guys, kain na tayo. Itadakimasu!
Masarap siya.
Bali guys, ayan, wala pang five minutes, inapataob ko na nga itong isang malaking bowl na ito. Kaya sana'y matry nyo rin itong Hotto Motto na bento. Hanggang dito na lang muna. Diyan eh!